At maghihintay po tayo dito ng ano, sasakyan. Yan. Yan. twelve minutes. Ano pa yun? Yan. I five siguro padating. Yan. Ano ba yan? Chinese naman nakalagay. Ayan. Coming soon na pala. I five. Yun. Dahil padating na yung ating sasakyan at pupunta lang po tayo sa baba at mag-ikot-ikot kung anong meron doon. Hindi pa natin alam kung ano. Kaso nga lang balak namin ni Tesla, yung kasama ko ay ano, pupunta daw kami sa net, nagpapasama siya na ano, ewan ko kung anong bibili niya, baka naghahanda siguro para sa winter. Kaso nga lang wala pa yung ating sasakyan. So ito. Ano tayo? Yan, nakasakay na ako. Si Tesla. Tara, let's go guys. Dito na kami sa baba, oh. Yan ba yung ano mo? Bahay mo? Magkano bili mo yung isang kwarto dyan? <laughs> Mahal? Ah, naglalakad kami dito ni Tesla. Wow, flower. Oh, so yun guys, kita-kits tayo maya-maya. Bulaklak. Oh, ang daming bulaklak. Ayan guys, dito sa dan dinadaanan namin may ku may daanan ng mga tao. Ayan, kulay green. Tsaka may red, may pula. Oh. Diba? Ganyan. Kadisiplina dito. Sana bukas pa yung pupuntahan namin ni Tesla. So yan, nandito na kami sa may ano, malapit na sa M R T. Ayan po yung M R T, oh. Oh, ayan, ang bilis na natapos ng building na to, Tesla. Oh, bago yan eh.
Bago lang ba yan?
Oo. Ang maano kasi dito guys, yung ano, yung parkingan talaga yung problema rin dito minsan. Kaya maraming motor dito dahil mabilis lang nilang i-park kung may pupuntahan sila. Yan! M R T. Oh, di ba ang haba? Oh. Kasing haba ng pasensya ko. Oo. Oh, may ano sila, lantern ba yan?
Mm.
So dito na kami sa ilalim ng ha?
Ano station to?
Dito na kami dadaan. Kasi sa loob na yun, hindi na tayo makakalabas dun pag doon tayo dumaan. Tesla, sa likod, oh. Ano guys, Shilin. Gusto mo bumili ka ng milk tea mo? Ayaw ko na mag milk tea.
Nag-milk tea ako kanina.
Oo. Hindi naman milk tea yung ininom natin ah.
Hindi, nag-B G C ah.
So ganito dito guys yung Shilin, ano, Shilin Station. Under renovation yan. Tignan mo, ang ganda-ganda pa. Oh, bakit kaya? May contractor din? Ha? Di ba ang ano naman oh. Ang ganda-ganda naman yung para yung ano niya. Tignan nyo guys, yung ano ng Taiwan. Oh, tinatanggal yan. Ayan na yung ano nila. Lagayan ng mga ano, wala pang ano, bakal-bakal. You know. Yan na yung kasama ko, naiwan na ako. Oh. Simbahan dyan, oh. So, dito kami pupunta sa mainit. Sarado rin yung drugstore dyan. Yan, nakatawid na po tayo. So yun guys, bali bawal po yung ano, bawal ang camera. Yan po tayo guys, pasok tayo dito. Meron kaming nabitbit, oh. Yan, net. <laughs> Bumili na ng ano, pang winter niya. Uh, bumili din ako ng short. Uh, kasi medyo ano na yung mga short natin, eh, mga luma na eh. So going to ano tayo, magpapamassage muna tayo. Na kami sa may night market guys, oh. Pasarado na siya. Ano. Ayun yung suki ko, yung lalaki na nang nagsasara.
O yan ang nagdikit sa akin.
Ayun, oh. Sana meron pa. Mamaya guys. So, eighteen.
来一千二。
eighteen uh, so, hi.
Hi.
Uh, sixty minutes.
Sixty minutes for all your massage.
All, all body, ah. Pang YouTube.
Thank you so much.
Uh, pang YouTube.
Oh, you come be come here together.
Ah, uh, okay. Jai.
Good.
Ayan, guys. Uh, tara, massage tayo sa taas. Ay, taka. Ah, Hochipuchen. Hmm. So, pasok kami na. Yan si Tesla. Papamassage tayo.
So, pamassage tayo guys. Ito namin itaka yung aming ano. Ayan. Shout out sa'yo. Hmm. Si Tesla. May C R doon sa dulo. Guys, papamassage po tayo. Ayan. Maya-maya na lang po. Bawal po cellphone. Tapos na tayo.
Tapos na?
Oo. Ah. So, mamaya na lang guys. Tapos na kami. Ayan si Ay Mami Ay Ay. Okay, bye-bye. So yun guys, nakapag paano na rin tayo, nakapagpa medyo sinipon ako doon ah, nagpa-massage tayo.
Ano, saan na tayo? Mo, labo.
So hindi ko na minasage siya, ay binakita doon, minasage. Hindi ko na pinakita doon sa loob kasi bawal po. So yan guys, maraming maraming salamat. Stay humble. Peace out.